Kahit nandun po ako sa Danao po mag-aaral, uuwi pa rin ako dito. Umuwi po ako dito kapag walang pasok. Dahil po nandito po ang lolo at lola ko.
Yan, may puto kami dito. Putong kamuting kahoy. Yan si Jisa, nandito si Jisa ngayon. Kailan po dinala sa ospital yung lolo?
Kanina lang.
Ah, kanina lang?
Mm.
Kaninang umaga? Oo. Ah, ano po yung sakit ng lolo ninyo?
Dito po sa baga.
Sa baga?
Yung um, maliit lang yung hinihinga ba.
Ah, ma- mahirapan sa paghinga, gano'n. Oh, so, sino ang nagbabantay? Il- ilan yung anak ng lolo niyo lahat?
Lima.
Lima? So, ang ma- mga anak nila nag-asikaso din?
Isa magbantay. Oh.
Mayroong anak nag-asikaso?
Oh, isa.
So, ikaw, ah, pupunta ka sa ospital ngayon?
Ngayon, um.
Oh, para makatulong din, no? Oh, yan po ang eh, kukaasa re. Paan, pang so, ah, yan, isulod sa sakuan. So, yung bahay lang Jisa, ni Jisa nandoon.
Um,
Dito lang kami. Dito lang kami, dito kami nakaupo-upo dahil po eh, ano po dito, may upuan dito. Dito sa ilalim ng mangga. Buti na lang ngayon, wala nang ulan. Akala ko si Jisa nandoon sa Danao, Danao City sa kapatid niya. So dito lang pala sa bahay nila. So yan po nalaman namin na uh, kaninang umaga, eh, dinala yung lolo niya sa ospital kasi nahirapan sa paghinga. So mayroon na mga, mga anak nag-asikaso at si Jisa tumulong din. So mamaya pupunta ka sa ano po sa ospital sa Bogo City lang sa Viralio.
Oh.
Oo. So yan na uh, uh, marami po ang nagtanong tungkol po kay Jisa. Nung naka-upload kami ng short video, nasabi ni Jisa na gusto siyang mag-aral kahit magtrabaho. Marami po ang uh, nag-ano sa amin, uh, nag-chat. Hindi po ako nag-oo dahil po ay yan nga ay mula pa noong nag-grade eleven, grade eleven, grade twelve. Sa mula grade eleven siya, grade twelve, uh, yung mga sponsor natin, si Sir, Sir Ernie Amora, si Miss Jal, kada buwan nagbigay ng uh, allowance uh, hanggang nag-graduate sa grade twelve. Sa graduation ni Jisa, naka-upload kami ng short video. Yan po ay yung uh, short video na gusto mo mag-aral kahit magtrabaho. Marami po ang nag-chat, gustong tumulong pero hindi po kami nag-oo muna. Uh, tanawon lang nato kung uh, kung naay mga tuition fee di gin makaya. So saka pa siguro mag-oo mag-oo sa mga nag-offer po tungkol po kay Jisa. So uh, agi ra pog respeto sa Mga sponsors na uh, dugay na kayo, matagal nang nagtumulong kay Jisa. So, mao na Jisa. So ang plano nimo asa ka mo eskwela?
Sa N C C po, Danao.
N C C Danao kasi may kapatid ka doon.
Ah.
Oo. So kailan po kayo mag ano po, kailan kayo mag uh, magpa-enroll?
Ngayong Lunes sana kung magiging okay na yung result ng tatay.
Yung lolo mo, kung ngayong Lunes magpa-enroll kayo.
Oh.
Uh, kapag okay na yung lolo ninyo. Oo. So kaya nga dumaan kami dito ngayon, eh mayroong nagpaabot, matagal-tagal na to. Hindi namin nahati dito dahil akala ko nandoon ka sa Danao. Hindi ko na kontak yung C P ninyo kahapon lang. So kahapon tinawagan ko si Jisa, nandito lang pala sa ano, sa bahay nila. Oo.
Oo.
Ibigay natin tong ipinabot din sa mga sponsors natin na laging nag-abot ng ayuda, laging nag-abot ng allowance kay Jisa mula pa grade eleven, grade twelve hanggang hanggang ka-graduate sa grade twelve.
Mm.
Ngayon na uh, magpa-enroll naman sa college. Ay, magtabang-tabang ba?
Kaluyan.
Ito po, Jess. Uh, pang pa-enroll mo, ha?
Mm.
Pwede na to pa-enroll ni Jisa. So, yan po, mayroong uh, two thousand galing po ni Sir Ernie Amora, two thousand.
Oh, salamat po, Sir Ernie Amora.
At saka two thousand galing ni Miss Jal. Miss Jal sa Davao, maraming salamat, two thousand, bale four thousand yung uh, pira nyo ngayon.
Salamat po, Miss Jal.
Oo. At saka yung taga Koronadal, uh, Koronadal Cotabato, mayroon po siyang uh, six hundred.
Hi po.
Uh, nagpa-GCash po siya ng uh, six hundred, five hundred, one hundred, six hundred yan.
Mm, salamat po, Miss Koronadal.
Uh, oh, taga Koronadal, uh, Cotabato.
Sa lahat po nito.
Uh, so yung pira nyo ngayon four thousand six hundred.
Opo.
Oo. Yan po, maraming salamat Sir Ernie Amora sa laging uh, pagbigay allowance kay Jisa, Miss Jal sa Davao, maraming salamat.
Salamat po. Thank you po.
At saka yung kay ano six hundred galing sa uh, nagpa-GCash po sa Koronadal, uh, Cotabato. So ano pong masasabi po ninyo ni Sir Ernie Amora at ni Miss Jal na lagi po lagi po patuloy pa rin mula sa uh, K to twelve ngayon na uh, magka-college na po kayo, patuloy sila nagbigay ng uh, allowance po sa inyo.
Thank you.
Ano pong masasabi niyo?
Salamat po ng marami dahil hindi po kayo nagsasawang tumulong kahit na ano, kahit na hindi po tayo kaano. Salamat po sa pagbibigay ng pera po para sa pag-aaral ko. Sir Ernie Amora at Miss Jal, maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta.
Ba- balik ka doon sa ano, sa tiyahin mo.
Opo, pupunta po ako sa ospital ngayon.
Oo. So okay okay naman ang mga ang mga mga tiyuhin niyo, anak ng lolo ninyo, alam na nila lahat na nandoon sa ospital yung oo.
Salamat. Oh, ay, yung iba hindi pa na nila alam.
Oo, so malayo.
Malayo man.
Ah, so yan po ay may mga anak naman yung lolo niya. May mga anak, mga tiyuhin at tiyahin ni Jesa. So sana no, ah, sana ah, gumaling yung lolo ninyo kasi nandoon na sa ospital ngayon.
Mm, sana po.
Ano ba nangyari? Nahirapan sa paghinga?
Oh, hindi na nagtrabaho ko ng uma dahil maghangos maglakaw ba?
Ah, maghangos.
Mm.
Oo, mao ba? Nya, mao tagidala na lang sa ospital.
Ah.
Oo. Ah, sige ha. Ah, hinaot na mo maayo ang imong lolo. So ang balay nila ni Jesa tora didto. Yan. Yan narad na dinhi ra may nag dinhi ra may nagsulti-sulti. Sige Jesa. Ah, mao ra na among tuyo karon. Ah, so siguro i- itabi-tabi lang sa nimo para sa nimong imong pagpa-enroll.
Ah.
Ha? Nya kung tanawon na nato kung unsay dagan, siyempre kung unsay mga kinahanglanon nimo, siyempre ako sang ingnon si Ernie Amora at saka si Miss Jal.
Opo.
Oh, wala sa kuning tando sa uban kay wala sa meaning tando sa uban. Agad-agad lang ta sa unsay dagan po sa pag-eskwela ni Jesa. Ha?
Ah.
Oo. Sige ha. Ah. Pero kung tuwa na ka sa Danao, makauli-uli ra ka dinhi.
Oh, muli, uh, kahit nandun po ako sa Danao po mag-aaral, uuwi pa rin ako dito. Uuwi po ako dito kapag walang pasok dahil dahil po nandito po ang lolo at lola ko. Maraming salamat po ulit sa viewers na nila Kuya Rene at kay Bro Tata at sa mga sponsors.
Oo, at sa oo, sa mga sponsors.
Opo.
Oo. Sige ha. Oh, yan na po. Ah, sige Jess, ah, adto na lang kay may na lang makatabang-tabang po ka dito sa naay masugo-sugo na sa ospital no.
Mm.
So okay ra ba imong kuan ron? Mura man kag isip on lagi.
Mm, kan.
Uminom ka ng ano? Gamot? Paracetamol ba?
Mm.
Paracetamol ba? Ha?
Oh.
No gisingot ka? Nya okay ra na madto ka sa ospital.
Mm, walto ko ay. Eh, mag-ulto kong tatay.
Huh? Mhm.
Mag pangitaon ko to pirmi gud nya.
Kasi mm,
Magalanta to siya mo uli.
mm,
Nya, di ka uli kay gipugngan man sa doktor na dili kay ang kuan three na lang iyahang diri ba.
apo si Jesa at saka maliit ka pa si Lolo.
Oh, sila na yung nag ano, nagsakripisyo.
Si Lolo na at Lola mo ang nag-alaga sa inyo. So uh, kinahanglan pa adto gani mo sa ospital ron no kay pangitaon jud ka ato niya.
Oh.
Mm.
Guol man to.
Mm. Oh, sige na. Okay, bye-bye na.
Mm. Bye-bye po.
Bye-bye.
Punta muna ako sa ospital.
Mm.
Puntahan ko muna yung lolo.
Oh. Mm. Ya, puntahan mo na niya ang lolo niya. Sige na. Sige na, adto na. Ah, basig hapon na ra ba?
Ah, para salamat
Ha?
Ina ina bye everyone.
po. Salamat po sa lahat. Sana po patuloy po kayong uh, manood ng Kanilang mga vlog ni Kuya Rene at Bro Tata.